Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Mayo tatlumput isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang ang mahiwagang enerhiya ng anim na araw ng buwan ay bumabalot sa iyo, yakapin mo ang banayad at malambing na ugnayan na iniaalok ng buwan. Panahon ito upang pagtagpi-tagpiin mo ang iyong intuisyon at pakikiramay sa mga karanasan mo sa buhay. Sa bawat hakbang na tatahakin mo ngayong araw, maglaan ka ng sandali upang maramdaman ang marahang hatak ng buwan sa loob ng Leo, na nag-aanyaya sa iyo na pagliwanagin ang mundo gamit ang iyong bukal sa kalooban at mapagbigay na diwa. Sa ganitong paraan, hindi lamang mo mapapalalim ang iyong sariling pagkaunawa sa mga nangyayari sa paligid mo, kundi mabibigyan mo rin ng init at liwanag ang puso ng mga tao sa iyong paligid. Mapapansin mo na mayroong bahagyang pagkabalisa o pag-aalimpungatan na nananalasa sa iyong mga iniisip o sa mga ugnayan mo sa ibang tao. Hindi ito basta-basta, ito ay tila may mas malalim na dahilan at may nais iparating sa iyo. Huminga ka ng malalim at maglaan ng oras upang magnilay kung paano maaaring maimpluwensyahan ng mga damdaming ito ang mga sagot at kilos mo sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang araw na ito ay tumatawag para sa isang maingat at mapanuring pagharap sa iyong emosyon. Huwag hayaang ang iyong mga tugon ay maging pabigla-bigla o puro instinktibo lamang. Sa halip, isaalang-alang ang bawat kilos at salita, na may layuning magkaroon ng kahulugan at positibong epekto. Sa pagpasok mo sa mahiwagang enerhiya ng araw na ito, hayaang mag-alaga at magpaalab sa iyong kaluluwa ang mga vibrasyon ng buwan. Ang liwanag ng buwan sa Leo ay nagbibigay inspirasyon sa iyo na yakapin ang iyong panloob na ilaw at ibahagi ito sa iba ng walang pag-aatubili. Ang bukas palad mong espiritu ay hindi lamang magpapasaya at magpapalakas ng loob ng mga tao sa iyong paligid, kundi magpapalawak din ng iyong sariling pakiramdam ng kasiyahan at pagkakaganap. Sa paglalakbay mo ngayong araw, tandaan na ang tunay na ligaya ay nagmumula sa pagbibigay at pagmamahal ng walang hinihinging kapalit. Samantalahin mo ang pagkakataong ito upang iayon ang iyong mga emosyon sa karunungan ng sansinukob. Ang kakayahan mong makiramay at kumonekta ng malalim sa ibang tao ay makapagpapayaman ng bawat pakikipag-ugnayan mo. Magtiwala ka sa iyong intuisyon bilang gabay mo na parang isang maliwanag na tala sa madilim na langit. Hayaan mong ang liwanag ng buwan ang magbigay lakas sa iyo upang baguhin ang anumang pagkabalisa sa loob mo tungo sa isang kalmadong katahimikan na magpapayapa sa iyong puso.
Sa aspeto ng iyong buhay, maging bukas ka sa mga bagong ideya at emosyon na maaaring dumating ngayong araw. Ang iyong puso ay parang isang malambing na ilog na dumadaloy at nakakaapekto sa mga desisyon mo. Huwag matakot na ipahayag ang iyong nararamdaman dahil ito ang magiging daan upang mas mapalapit ka sa mga taong tunay na mahalaga sa iyo. Sa iyong mga relasyon, maging matyaga at maunawain sapagkat ang pagmamahal at pangunawa ay mga susi upang mapanatili ang matatag na ugnayan. Sa trabaho o mga layunin, tandaan na ang pagiging bukas sa pagbabago at pag-aalaga sa sarili ay magdadala sa iyo sa tagumpay. Pagdating sa mga maswerteng elemento, ang kulay na pula ay magdadala ng lakas at sigla sa iyo ngayon. Ito ay kulay ng tapang at determinasyon na magpapaalab ng iyong loob upang harapin ang mga hamon ng buong puso. Ang mga numerong dalawa, lima, at siyam ay iyong maswerteng mga numero na makatutulong upang magdala ng swerte sa mga plano at desisyon mo ngayong araw. Isang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ang paglalaan ng oras sa pagninilay-nilay o journaling ng iyong mga damdamin at mga pangarap. Sa paggawa nito, mas magiging malinaw ang iyong landas at mas mapapalalim ang iyong pagkaunawa sa sarili. Bilang panghuling paalala, mahalaga na huwag mong kalimutan ang kahalagahan ng pag-aalaga sa iyong sarili habang naglalakbay ka sa araw na ito. Maglaan ka ng panahon upang magpahinga, magmuni-muni, at magpasalamat sa mga biyayang natatanggap mo. Sa ganitong paraan, mas magiging matatag ka sa pagharap sa mga pagsubok at mas mapapalawak ang iyong kapasidad upang magmahal ng higit pa. Tandaan, ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang umunlad, magmahal, at magdala ng liwanag sa mundo. Sa pagtatapos ng araw, yakapin mo ang kapayapaan at kaligayahan na dala ng iyong puso at isipan. Sa paglalakbay mo sa buhay, ang iyong intuisyon at ang iyong bukas na puso ang magiging gabay mo tungo sa mas magandang bukas. Huwag matakot na magpakita ng tunay mong sarili, sapagkat dito mo makikita ang tunay na kagandahan ng iyong pagkatao. Ang bawat hakbang ay patungo sa tagumpay at kaligayahan, kaya't magtiwala ka sa proseso at patuloy na maniwala sa iyong sariling kakayahan. Ngayong muling binabalikan at pinalalawak pa, ang araw na ito ay isang napakalalim na paanyaya sa iyo na mas lalo pang pagyamanin ang koneksyon mo sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Hindi basta-basta ang enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon, ito ay puno ng posibilidad na magdudulot ng malalim na pagbabago kung iyong tatanggapin ng buong puso. Ang iyong intuisyon, na parang isang mahinang tinig sa gitna ng ingay, ay pinapalakas ngayon ng mga alon ng buwan sa loob ng Leo. Ito ang tamang panahon upang pakinggan ang iyong sariling kaluluwa, ang mga nais nitong ipabatid, at ang mga mensaheng naghihintay na madala mo sa liwanag ng araw.
Sa gitna ng mga hamon at pag-aalinlangan na maaaring dumaan sa iyong isip, tandaan na ang bawat emosyon ay may mahalagang papel sa iyong paglago. Ang pagkabalisa o pagkakabagabag na iyong nararamdaman ay maaaring isang paalala mula sa iyong puso na kailangan mong magpahinga o mag-reassess ng iyong mga plano. Sa halip na itaboy o iwaksi ang mga damdaming ito, yakapin mo ang mga ito ng may pag-unawa at pagmamahal. Sa ganitong paraan, mas magiging malakas ka upang gumawa ng mga desisyon na makabubuti sa iyo at sa mga mahal mo sa buhay. Ang pakikipag-ugnayan mo sa iba ay magiging mas makabuluhan kung ikaw ay magpapakita ng bukas na puso at taos-pusong pakikiramay. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na nararamdaman sapagkat dito nagsisimula ang tunay na koneksyon. Ang pagpapakita ng iyong kabaitan at pag-unawa ay magsisilbing ilaw sa madilim na daan ng iba, na hindi lamang magpapasaya sa kanila, kundi magpapalakas din sa iyo bilang isang taong may malasakit. Ang mga sandaling ito ay magiging pundasyon ng matibay na samahan at pagkakaibigan na magtatagal sa kabila ng panahon. Sa mga aspeto naman ng iyong buhay tulad ng trabaho, pag-aaral, o personal na layunin, ngayon ang tamang panahon upang maglaan ng panahon para sa pagninilay at pagbuo ng mga konkretong hakbang. Huwag matakot sa pagbabago, sapagkat ito ang daan upang marating mo ang mga pangarap na matagal mo nang hinahangad. Ang kulay pula na maswerteng kulay mo ngayon ay magbibigay sa iyo ng tapang upang harapin ang mga pagsubok ng buong puso, habang ang mga numerong dalawa, lima, at siyam ay magdadala ng magandang kapalaran sa iyong mga plano at proyekto. Isang maswerteng gawain na maaari mong gawin upang lalo pang mapalakas ang iyong enerhiya ay ang pagsusulat ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo o mga layunin na nais mong makamit. Ang journaling ay makakatulong upang maging malinaw ang iyong isip at puso, at ito rin ay paraan upang mailabas ang mga saloobin na nagdudulot ng pag-aalala. Sa ganitong paraan, magiging handa ka sa pagtanggap ng mga oportunidad na darating at makakagawa ka ng mga hakbang upang matupad ang iyong mga pangarap. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ka ng panahon upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang kasangkapan upang mapanatili ang positibong pananaw sa buhay at upang patuloy na dumaloy ang magandang enerhiya sa iyong paligid. Huwag kalimutang pahalagahan ang sarili, magpahinga ng sapat, at maglaan ng oras para sa mga bagay na nagbibigay ng kagalakan at kapayapaan sa iyong puso. Ang iyong paglalakbay ay puno ng pag-asa at mga posibilidad, kaya magtiwala ka na ikaw ay palaging gabay at protektado ng mga puwersang mas malaki sa atin. Tandaan, ang bawat araw ay isang bagong pahina sa iyong kwento. Gamitin mo ang araw na ito upang ituloy ang iyong mga pangarap ng may tapang, malasakit, at bukas na puso. Sa ganitong paraan, makakamit mo ang tunay na kasiyahan at tagumpay na iyong hinahangad. Panatilihin ang iyong ilaw na nagniningning sa gitna ng dilim at ipagpatuloy ang paglalakbay mo ng may buong puso at determinasyon.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.